Pick up na po natin lahat. So deliver na natin to lahat to. Bakbakan na po natin. Swerte po natin sa client natin mga boss. Binigyan po tayo ng 500 oh. Blessings agad tayo. Ay, salamat Lord. Yung binuhat na nila, limang tao. Grabe bigat ng washing machine na yan ah.
Oh, yeah. Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga boss. At muli po tayo po ay maghanap buhay ngayong araw na ito. Araw po ngayon na Huwebes at oras po natin alas 9:11 na po ng umaga. At ito po yung una na paghanap buhay natin, pagbabiyahe natin kay Lalamove ngayon 2025. Muli po ako po ay bumabati ng magandang isang mapagpalang bagong taon po sa inyong lahat. So meron na po tayong booking. Ito sa mission po natin nakalagay. Kailangan po tayong magbiyahe ng dalawang orders para makuha natin tong 1.5 na sticker. Ngayon po yan, ngayong January hanggang ano po yan, isang buwan na bayad ni Lalamove sa sticker natin. So kailangan natin biyahein. Kaya kumuha po ako ng malapit lang po na booking. Ito lang, dito lang sa atin i-deliver sa La Loma. Tapos pick upin lang natin dyan sa Sampaloc, Manila. Ang delivery fee lang po niya ay nasa 272. Ito po ay 1000 kg at ang layo po niya ay 1 kilometer. Galing dito sa tinambayan natin, dito sa bahay. So paundawin na tayo doon para makuha na natin tong sticker natin para meron po tayong wallet na po. Para madagdagan natin tong 167 natin na wallet para madagdagan niya ng 1.5 para dadami na naman yung wallet po natin. Kaya yon, at pinagtiyagaan ko na lang dito para kukunin, para makuha lang natin yung sticker wallet po natin. So samahan niyo po ako ngayon mga boss sa ating paghanap buhay ngayong 2025, no? May pagbabago kaya ngayon sa Lalamove? Tingnan na lang <laughs> natin mga boss ang ating paghanap buhay dito kay Lalamove. So let's go.
Wait lang ba sa paan lang?
Yung bahay nila, oh, ang ganda oh.
Salamat.
Ah, salamat.
Ano, may mapagpasok.
Ay. Yun, nababa agad yung deliver natin dito sa La Loma. Yun, at mission accomplished na po tayo. So tingnan natin yung lalamove sticker po natin. Yan, so isa na lang po kulang. Yan, dalawang biyahe lang naman ang kailangan nito para makuha na natin tong 1.5. So hanap na tayo ng next booking po natin. May kasamang tao. So hanap lang tayo mga boss. Balikan ko na lang po kayo pag may next booking na po tayo. Okay, meron na po tayong next booking. Malapit lang din po ito. Dito natin kukunin sa San Francisco del Monte. Tapos ihatid lang natin dito sa Tatalon. So galing dito sa bahay, 3 km away papunta sa pickup location. Let's go! Yan mga boss, tuloy-tuloy pa rin ang ating paghanap buhay kay Lalamove ngayon 2025 mga boss, no, sa tulong ng ating Panginoon Diyos, sa kanyang gabay, naway patuloy tayong bigyan ng kalakasan sa bawat isa. So, yan po yung mga delivery fee ngayon ni Lalamove. Pag malapitan lang, medyo ano talaga, medyo mababa talaga na lalo yung rate ni Lalamove ngayon. So mamaya try natin, pag makuha na natin tong Lalamove sticker, pwede na tayo magbiyahe ng medyo malayo-layo konti. Depende pa rin, doon pa rin tayo nakabase sa delivery kung hindi man tayo lugi, no? So yun lang ang gawin natin. Kung may makita tayo na delivery na maganda, bukas na rin pala yung LTO ngayon, no? Ano? Dito sa Santo Domingo. Sa ngayon po, medyo malinis pa rin yung kalsada. So, wala pang gaanong traffic ngayon. Medyo maayos pa rin ang biyahe ngayon dito sa Manila. Siguro niyan, ang mga ibang tao kasi nasa probinsya pa. Ang balik siguro niyan talaga mga 6 or 10. Medyo matraffic na yun dito sa Manila.
Ayan, rip. Slide lang yan. Okay, oops. Okay, so nakuha na po natin. So sasabay po yung may-ari ng rep, no? So magdagdag lang daw si client natin. So malapit lang naman ito. Dito lang sa tatalo natin ihatid. Okay, so let's go. Pero pwede na rin yan. At least hindi siya naka, ano, hindi naka higa.
Ba, ba na. Ay, ano ba yan? Tulak.
Ah, magaan na do. Ito ka do. Yan oh. So ihatid nila yan doon sa loob mga boss. Doon pa pala yung bahay niya sa loob. Yan. Swerte po natin sa client natin mga boss. Binigyan po tayo ng 500 oh. Blessings agad tayo. Ay, salamat Lord. So yan na yan. 284 nagiging 500. <laughs> So tinulungan natin sila dyan. Ihatid lang dyan sa gilid lang. Tapos sila na magpunta doon sa loob para hindi na tayo maabala. So yun, at tingnan na natin ang ating lalamove sticker kung makuha na ba natin. Okay, so natira sa wallet natin nasa 56. So tingnan natin yung lalamove sticker natin, baka pwede na natin i-redeem. Yun. Yan, so pwede na natin i-redeem. Pindutin na natin tong redeem. Got it. Yun oh. <laughs> Ayos, may 500 na po tayo. So patuloy tayo sa ating paghanap buhay. Yan, so hanap na tayo ng next booking ulit. Balik na naman tayo sa bahay. Ganun lang yung diskarte natin. Swerte natin sa ano natin, sa pangalawa nating client, binigyan tayo ng 500. Solid. So meron na agad tayong ano, 800. Yan, so dandahan muna tayo balik ng bahay habang wala pa tayong next booking. Yan, so dito po tayo ngayon sa Tatalon.
A few moments later.
Grabe mga boss, ngayon lang tayo ulit nakakuha ng next booking po natin. Oras po natin, 1:21 na po ng hapon. So meron tayong kukunin sa La Loma. Hatid lang natin sa Kristong Hari, sa E. Rodriguez, sa Tomas Morato. Ang delivery fee po niya nasa 588.
Okay, galing dito sa bahay, 1 kilometer away, papunta sa pick-up location. So, puntahan na po natin. Wala pang gaanong booking ngayon mga boss. Meron naman, kaso lang malayo yung mga pick-up. Hindi pa bukas yata yung mga kumpanya ngayon, yung ibang kumpanya. Dahil pizza dos pa lang ngayon eh. Dito na po tayo sa pick-up locations sa Alcaraz. Salamat, ma'am. Wala na resibo? Wala. Ah, sige, salamat. Tignan natin to agad sa drop-off locations. Woo! Buti nakakuha pa tayo ng booking. 6 km on the way sa drop-off location. Let's go. Yun, jackpot mga boss, nakapagsabay pa tayo. Kukunin natin dito sa Tatalon, dadaanan natin tapos deliver natin sa Cubao, sa E. Rodriguez. So ang delivery fee po niya nasa 468. So ang pick up location 2 km away papunta sa pick up location. Yan po, dito po sa Araneta. So let's go, puntahan na po natin ito. Mabuti at meron tayong nakuhang pangsabay natin. Dito na po tayo sa pangalawa nating pick up dito sa Mega State Building. So unahin natin itong mga bigas kasi dyan lang yan sa Tomas Morato eh. Tapos yung washing machine yata yung kukunin natin dito. Doon natin yan i-deliver sa E. Rodriguez. Papadala yata yan sa bus mga boss kasi nakalagay sa pin. Bus station po yung nakalagay sa drop off. Naghintay na daw yun yung magre-receive. Yan, so yan lang po yung pick up natin dito. Itong washing machine nga. So unahin natin itong mga bigas. Tapos pangalawa natin yung washing machine. So let's go. Alright, na-pick up na po natin lahat. So deliver na natin to lahat to. Bakbakan na po natin. Let's go. Ano, baba na lahat. Dito lang muna namin nilagay mga boss kasi wala pang mga tauhan sila. Break time pa yata. Tinulungan ko lang sa tatay, kawawa naman. Let's go, pondawin na tayo sa pangalawa nating deliver. Sa diretso tayo ng Cubao. Sa EDSA to banda, sa mga bus stations.
Yan, at nababa na po ang ating deliver dito sa Cubao, sa bus stations dito sa EDSA. So pabilisan po yung pagbaba ng item kasi maraming wala masyadong parkingan, nasa gilid lang ng EDSA mismo. 5 star bus. So dandahan tayo, pababa tayo, pabalik ng Quezon Ave po. Dito tayo ulit mga boss sa bahay, hanap ng booking. Ano, perfect? Hanap tayo ng next booking natin mga boss. Yan, so meron na po tayong next booking. Kukunin lang natin dito sa La Loma. Tapos deliver natin sa Apolonio Samson sa Kaingin. Tapos ang delivery fee po niya nasa 383. So galing po dito sa bahay, 1 kilometer away papunta sa pick up location. So puntahan na po natin ito.
Pwede yan?
Alright, pandawin na po tayo sa Apolonio Samson. Doon pala to sa amo ng bayaw ko na babae. Yung pinuntahan namin doon na may kukunin kami dapat na items kaso hindi namin nakuha sa Parkway. So pandawin na po tayo doon mga boss. Sa drop po natin ngayon. Yan po yung pangarga natin, washing machine. Mamahalin po yan. Medyo mabigat. Yan, so dito na po tayo agad sa drop off location. Number 17, Lorraine. Ang bigat nitong washing machine na yan mga boss. Apat na tao nagbuhat kanina. Kaya naman tatlong tao. Yan, binuhat na nila. Limang tao. Grabe bigat ng washing machine na yan ah. <laughs> Mission accomplished na tayo mga boss. Simple-simple lang yung pagdi-deliver natin ngayon kasi wala namang gaanong booking pa. Meron namang marami namang booking. Kaso lang pili.
Hindi naman tayo pwedeng kuha lang ng kuha ng booking. Alam natin na lugi, di ba? Balik na muna tayo sa bahay. Doon tayo tatambay ulit sa bahay. Bili lang ako ng ulam namin mga boss sa palengke. Tigil muna tayo konti sa paghanap buhay natin.
2,000 years later.
Sarap ng ulam natin mga boss. Gulay. Sawa na tayo sa karne. Yan, prito. Pansang prito, tapos gulay. Kakatapos lang natin kumain mga boss. So magtingin tayo ng booking kung may booking pa ba. Yan, oras po natin 6:49 na po. So may mga booking pa. Ayan, so ayan o. May assistant lang eh. So kanina kasi wala masyadong magandang booking, mga ganito lang din. Malalayo yung mga delivery, may mga malapitan kaso lang maliliit yung delivery. Minsan naman may malayo, medyo alanganin naman po sa delivery, baka mamaya lugi tayo sa gasolina. So yan lang po ang kita natin today, nakalimang ano tayo, nakalimang deliver po tayo. Ang kita po natin 1.6 plus yung tip kanina sa pangalawang deliver natin kanina, ginawang 500. So yan po, nakalimang deliver lang po tayo. So di na siguro tayo maghanap buhay mga boss kasi alas 7 na. Eh, talagang di tayo makapag-boundary ngayon kasi kakabalik pa lang ng mga ibang kumpanya. Yung ibang kumpanya nga sarado pa eh. Hindi pa full na pasukan talaga ngayon kasi dos pa lang ngayon eh. So yan po, at sa bukas tayo ulit magsama-sama sa ating pagde-deliver. Pero hindi na po tayo kukuha ng booking. Bukas po tayo ulit magsama-sama sa ating paghanap buhay. At huwag niyong kaligtaan na i-subscribe ang ating channel. Salamat po sa inyong lahat.
Oh yeah! Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli.